Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!
Dalawa lang po ang kinikilala na will po dito sa Pilipinas. Ano una yung tinatawag nating notarial will, na kung saan po kinakailangan ipanotaryo ito. Pangalawa yung tinatawag nating holographic will.
Mhm.
Ang holographic will po, ang pinag-esensya nito, ito'y sinulat kamay nung tao pong gumagawa nito.
Hmm.
Ito'y kanyang sinulat gamit ng kanyang kamay. Ito'y nilagyan niya ng date at ito po'y kanyang pinirmahan. Kapag ka po halimbawa walang date, hindi po magiging balido ang holographic will. Bakit po? Kasi hindi natin malalaman kung kailan po ang ginawa ang holographic will na ito. Sapagkat sabi po ng batas, kung sakali pong gagawa ka po ng will, maaari po na palitan ito.
Hmm.
At kung mapapalitan mo, importante <laughs> na malaman ko ano ang date.
<laughs>
So dapat po dated, otherwise po hindi valid.
Ayan.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!